Mga anak ni Sharon Cuneta, sino-sino sila? Kc. Si Maria Cristina Cassandra Kc Cuneta Concepcion ay ang panganay na anak ni Sharon Cuneta. Siya ay sinilang noong April 7, 1985. Ang kanyang ama ay si Gabby Concepcion. Tulad ng kanyang mga magulang, pumasok din si Kc sa showbiz bilang singer, actress at TV host. Siya ang founder at designer ng sarili niyang jewelry business na Avemoi by Christina. Frankie. Si Simone Francesca Emmanuel Frankie Cuneta Pangilinan ay pinanganak noong December 16, 2000. Siya ay isang singer-songwriter na kilala sa kanyang stage name na Kaki. Siya ang panganay na anak ni Sharon sa current husband niya si Francis Kiko Pangilinan. Nag-aral siya ng high school sa Beacon Academy at kasalukuyang kumukuha ng kurso sa kolehiyo sa Literature and Anthropology sa The New School sa New York City. Miel. Si Mariel Daniela Sofia Pangilinan o Miel ay pinanganak noong September 2004. Siya ay isang internet personality at visual artist. Noong June 2022 ay nag-come out si Miel bilang isang queer at kalaunan ay tinukoy ang sarili bilang pansexual nito lang 2024. Miguel. Si Miguel Samuel Mateo Pangilinan ay ang uniko iho nina Sharon at Kiko. Siya ay inadapt na mag-asawa at ngayon ay 15 years old na.